He hails from Tanga, Tanzania. This is Mchanja Yohana.
Right from Tanzania, Mchanja Yohana.
From Dauis, Bohol, fighting out the PMI-Bohol Boxing Stable. He is the current WBO Global Light Flyweight Champion, but that title is not on the line.
Regie, the Filipino Phenom Suganob.
Matapos ang halos isang taon na walang laban, muling magbabalik ang former world title challenger at current WBO Global Light Flyweight Champion, Regie the Filipino Phenom Suganob. Sasabak si Suganob sa isang importanteng laban sa Tagbilaran City, Bohol at makakalaban niya ang WBO rank number 8 contender at reigning WBO Global Flyweight Champion Mchanja Yohana mula sa Tanzania, Africa. Si Suganob ay isang taon na itong naghihintay na mabigyan siya ng opportunity na lumaban sa world title. Sa nakaraang taon pa ay inilagay siya ng WBO bilang rank number 1 contender sa light flyweight division, ngunit hindi siya idineklara bilang mandatory challenger. Hinamon na niya ang WBO World Light Flyweight Champion Rene Santiago ng Puerto Rico, subalit hindi pa rin ito pumalag sa kanya. At mula sa WBO rank number 1, bumagsak si Suganob sa rank number 4 at isa sa mga posibleng dahilan dito ay hindi pa siya lumaban ngayong 2025. At ngayong November 22, sa harap ng kanyang mga kababayan sa Bohol, magbabalik na ang The Filipino Phenom. Ang kanyang katunggali mula sa bansang Tanzania ay hindi rin ito basta-bastang kalaban dahil lumaban na siya sa dating world champion na si Milan Melindo. At isa rin sa mga tinalo ni Yohana ay ang Filipino knockout artist na si Miel, the Silent Assassin Fajardo. Si Yohana ay isang mabilis at mautak na fighter kaya tinagurian siyang The Computer doon sa Africa. Haharapin ni Suganob ang African champion sa catchweight na 110 pounds. Napaka-importante ang laban na ito para kay Suganob dahil ang isang impresibong panalo ay maaaring maghahatid muli sa kanya sa World Championship.
Philippines versus Tanzania. Regie the Filipino Phenom Suganob versus Mchanja Yohana. Sa laban ng dalawang WBO Global Champions, sino ang magwawagi? So dito sa kanilang Tale of the Tapes, 28 years old ang ating pambato, samantalang 27 years old naman ang African Champion. May record si Suganob na 16 wins, isang talo lamang with 6 knockouts, habang si Yohana ay may marami na itong laban dahil meron na siyang 22 wins, 6 losses, 1 draw with 15 knockouts. Dati nang lumaban si Suganob para sa IBF World Light Flyweight title noong 2023, subalit natalo siya via decision sa mga kamay ng South African champion Sivenathi Nontshinga sa kanilang laban na ginanap doon sa East London, South Africa. Sinubukan ni Suganob na mahuli niya ang African champion, subalit very elusive fighter si Nontshinga at gusto niyang manalo sa puntos lamang. Ito ang una at nag-iisang talo sa professional boxing career. Natalo man si Suganob sa laban na ito, pero nakuha niya ang respeto ng mga boxing fans dahil sa kanyang determinasyon at sa pagiging agresibo sa laban. Subalit agad namang bumawi ang Boholano boxer at umiscore ito ng tatlong sunod na panalo. Noong November 2023 ay tinalo niya ang Venezuelan fighter na si Ronald Chacon at nakuha niya ang WBO Global Light Flyweight title.
Round number 6. The Filipino Phenom Suganob.
Sinundan naman ito ni Suganob ng isang impresibong knockout victory laban sa Japanese fighter na si Kai Ishizawa noong April 30, 2024. At sa huling laban ni Regie Suganob noong December 2024, muli niyang ipinakita ang kanyang lakas dahil 5 beses niyang pinabagsak ang Thai fighter na si Nantanon Tongchai. Si Mchanja Yohana naman ay lumaban ito sa Filipino knockout artist na si Miel the Silent Assassin Fajardo noong December 26, 2024 doon sa teritoryo ni Yohana sa Dar es Salaam, Tanzania. Ang laban ni Fajardo at Yohana ay para sa bakanteng WBO Global Flyweight Championship.
Alam ni Yohana na malakas ang mga kamao ni Fajardo kaya hindi agad siya nakipagpalitan ng mga kombinasyon sa Pinoy. Ginamit niya ang sukat ng ring upang dalhin sa puntusan ang laban. Para sa kanya, sapat na ang paggamit ng jab at pag-ikot sa ring upang i-outbox si Fajardo. Samantalang si Fajardo naman ay determinado na patumbahin ang hometown fighter dahil alam niya na kapag umabot sa desisyon ang laban, mahihirapan talaga siyang makuha ang panalo. Agresibo si Fajardo sa pag-atake kay Yohana at humahanap siya ng tamang pagkakataon upang makatama ang kanyang mga solid combinations. Sa round number 5 ay mas naging agresibo si Fajardo sa kanyang pag-atake kay Yohana. Unti-unting nasaktan ang hometown fighter at isang malakas na kaliwa mula kay Fajardo ang nagpabagsak kay Yohana. Napansin natin dito yung delaying tactics ng referee. Grabe yung bias. Parang tinulungan niya si Yohana na makarecover. Nahilo pa si Yohana at napilitan na lang itong yumakap para makasurvive. Sa round number 6 ay patuloy ang aggressiveness ni Fajardo dahil alam niya na hindi pa fully recovered si Mchanja Yohana. Grabe ang higpit ng yakap ni Yohana kay Fajardo.
Ito na naman yung referee sa kanyang tactics. Sa sumunod na mga rounds ay umaabante na rin si Yohana dahil nais niyang makabawi at makalamang muli sa puntos. Pero pagkatapos ng laban ay umiscore ang tatlong judges na 116 to 111 at ibinigay nila ang panalo kay Yohana. At ibig sabihin sa scorecard ay 9 na rounds ang nakuha ni Yohana at 3 lamang kay Fajardo. Noong December 29, 2023, dumayo si Mchanja Yohana sa Cebu City at nakalaban niya ang dating world champion na si Milan Melindo. Dahil sa estilo ni Yohana na umiikot lamang sa ring at kadalasan sa kanyang mga binabato ay ang mga jabs lamang, walang masyadong aksyon sa laban. Bagamat isang technical fighter din si Yohana, pero hindi siya umubra sa veteranong Pinoy dahil kalkulado ni Melindo ang kanyang mga galaw. Hindi man ganun karami ang mga kombinasyon ni Melindo, pero may mga pagkakataon pa rin na nakapasok yung kanyang mga power punch. At pagkatapos ng 10 rounds, panalo si Milan Melindo via unanimous decision. So ito po ang ating pre-fight highlights ni Regie Suganob at Mchanja Yohana. Abangan po natin sa darating na laban ngayong November 22 ang bakbakan ng dalawang WBO Global Champions.
Working well. Oh, my.
When he fought Rigondeaux. Oh, he got knocked down. Oh, Casimero got him.